Yan mga guys, lakas ng ulan dito. Yan, sa Escolta. Escolta tayo mga guys. Yan. Anong ulan? Yan mga guys. Maraming maraming salamat sa panonood nyo sa ating mga vlog. Maiksi lang mga vlog ko mga guys. Hindi naman tayo mayaman sa load mga guys. Kaya maiksi lang ating mga vlog. Ito lang yung mahaba. Yung mahaba daw sana eh, kaso lang mahagad sa load mga guys. Yan, maraming maraming salamat sa panonood nyo sa ating mga content. Ano, lakas ng ulan. Ayan si Boss Jomar. Ayun. Kantin ni Chairman mga guys. Kainan ni Chairman. Ayan. Maraming salamat mga guys. Bye bye.